Ngayon na merong mga nasaktan nga, sabi mo, and I think the damage doon sa resupply boat was significant.
Oo.
Meron bang, kasi marami nagtatanong, is there anything that we can expect from the Americans?
Well,
Pagdating dito sa insidente na yan, oh.
naglabas naman sila ng statement, no, last month na kahit Coast Guard yan, kahit civilian yan, pag hinaharas yan, no, ay pwede kaming sumaklolo, no, yun ang sabi nila, no.
Yun na yun, bale. Hmm.
Usually kasi yung Mutual Defense Treaty ay isang armed attack sa ating military vessels.
Ayos dati. Military.
At yung Coast Guard hindi military, kwan yan eh, under yan ng civilian authority natin, no.
Mhm.
Ang Coast Guard ng China under ng kanilang military.
Yan, PLA.
So gray area yan, no? Naglabas ng posisyon ng Amerika na kahit Coast Guard yan, kahit yan ay civilian, yan ay papasok dun sa ating treaty. Ako naman, magdadalawa at magtatatlong isip ako bago i-invoke yung Mutual
Oo.
Mm.
Defense Treaty, no? Dahil malinaw naman sa ating konstitusyon eh. We renounce war as an instrument of foreign policy. Ibig sabihin, kung talagang nilulusob na tayo, katulad ng panahon ng Hapon, diyan na talaga.
Mm.
Pero at this point, sumandal muna tayo sa ating sariling lakas. Sabi ko nga kanina, ay unite muna natin yung ating populasyon na hindi pa
Oo.
Mhm.
nauunawaan yung ating karapatan sa West Philippine Sea, yung ating pagkapanalo sa UNCLOS. Ikalawa, unite natin yung mundo.
Mhm.
Paano 50% ng global trade dumadaan dyan eh? No? Ibig sabihin, yung kanilang ekonomiya tatamaan din.
Mhm.
Hindi lang yung atin.
Hmm.
So unite natin yung mundo, no? Katulad nung ginawa ng Christmas convoy noong Disyembre.
Mhm.
Mhm, mhm.
Nagalit yung buong mundo dito sa labanan na David versus Goliath. Yun yung ating unahin, no?
Mhm.
Mhm.
Ako, kung ako yung masusunod, hindi ko muna i-invoke yung Mutual Defense Treaty unless
Hmm.
Okey.
talagang nilulusob na tayo. Dahil ayoko kasi na maging dependent tayo sa isang foreign power.
Mhm.